Arestado isang wanted person sa bayan ng Bongabon na magsagawa ng police operation ang tracker team ng Bongabon P N P katuwang ang third Maneuver Platoon, Bongabon Patrol Base, first Provincial Mobile Force Company NEPPO sa supervision ni Police Major Alric Rana sa Barangay Tugatog nitong ikasampu ng Agosto dalawang libo dalawampu't lima. Kinilala ang suspect na si Crisanto Camacho E. De Guzman, kuwarenta y sais anyos, may asawa, driver at residente ng Barangay Larcon sa bayan ng Bongabong. Sa ulat ng pulisya na pinadala kay Police Colonel Per Heril Dagital Bruno, Acting Provincial Director ng Nueva Ecija Provincial Police, ganap na alas dos ng hapon na ng kanilang maaresto ang suspect sa bisa ng dala nilang warrant of arrest. Ang suspect ay nahaharap di umano sa kasong paglabag sa Section five E two of Republic Act nine two six two, Violation Against Women and Their Children's Act, na pinadalabas ng Presiding Judge of R T C Bongabon fourth Judicial Region, Branch thirty-six, Calamba City, Laguna. Lakip ang piyansang animnapung libong piso para sa kanyang pansamantalang kalayaan. Nakakulong ngayon sa detention facility ng Bongabon Municipal Police Station ang suspect para sa tamang disposisyon. Para sa police report, ito si Elwena nag-uulat sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.